Oh, ito oh. Kaya yung sagwan.
Ako muna.
Oh, sige.
Sa puti ba?
Oh, sige, oh, kanan. Alright, mga ka-ideas. Kanan lang, kanan, kanan. Kanan lang. Pupuntahan natin yung kabilang resort. Yun. Nahirapan yung ano natin, driver. Off, kanan. Yan. Ah, ako na, ako na. Kasi babalik na naman tayo. Okay na. Oh.
Oo!
Wag, wag kasi bawal sa ano yan, dagat. May isda dyan, oh, sa may ano, oh. May isda dito, oh. Sa may dahon. Dapat pag nagano ka, pag nagsagwan, kung ano yung lakas mo sa kanan, ganun din sa kaliwa. Kasi pag mas malakas yung kanan mo, mahina yung kaliwa, hindi straight ang takbo. Ay, mahangin. Oh, mahangin. Mahirap pa. Ano yun yung hangin kontrahin? Ah. Tabi muna natin doon, i-adjust ko yung ano, tripod para makuhanan tayo. Pag minsan, eh, ano mo lang, ilapit mo rin sa'yo pag nangangawit ka na. Kasi pag ganyan, mabigat yan. Dito tayo dadaan sa gilid kasi mahangin. Pag pauwi na lang tayo. Kami dito ni mama mo kanina.
Upuan ng naghahanap. Aba, may upuan pala na naghahanap yun. <laughs> Foreign. Arkilahan pala ito. Hirap anahan yan. Hirap dalhin yan. Uy, mababaw. Ano ito? Ang galing ng drainage nila. Ano mo yung bato nga? Parang yung bato. Yung malaking bato sa...
Kaya nga.
Aray ko, sakit yung kumagat sa akin ah. Ang daming isda oh. <laughs> Ang maliliit. Dito tayo kasi mahangin eh. Ay, ito pala yung ano, Villa Soledad.
Ang laki nila, no?
Paano may tumagos? Yung ano ng Villa Soledad.
Yeah.
Ito yung pag-aari ng ano, Villa Soledad. May lapu-lapu oh.
Oops, babangga tayo.
Ha? Hindi mababangga. Uy, ang dami. Kita mo yun?
Hmm.
Ang dami.
Tatago.
Ang dami nila ah. Ang dami isda. Wala. Ang init. Sarap maligo dito ah. Oh. Private siguro ito.
Init na ng paa ko.
Ha?
Init na ng paa ko.
Basahin mo ah. Mga foreigner. Kuha mo yung ano, passenger.
Ha?
Kuha mo foreigner.
Dito sila nakapit eh. Sa puto. Doon yung ano, yung maalon, no? Kita ko Bolinao.
Bahay na natin, no?
Ah, lapit lang yan.
Maalon na.
Ginagalaw mo lang. Meron yung dagat.
Baka lumutang naman ako.
Hindi, hindi kita bibitawan. Tara. Ibabaw mo. Ano muna yung area.
Maalon na dito, ah.
Ha?
Maalon. It's clear water here, mga ka-ideas.
Kuha mo.
Oh.
Harvest. Yan, Bolinao. Akyat tayo dito, mga ka-ideas. <laughs> Natatakot yung anak ko. <laughs> Yan, akyat tayo, mga ka-ideas. Woo! Wow! Ang taas. Woo, grabe. Yan, mga ka-ideas. <laughs> Isa tayo sa mga pasaway. Pinagbabawalan tayo dito pumunta, pero nakita ko kasi may mga pumunta dito kanina. Ayan. Yung area na yan, mga ka-ideas, malalim na yan. Pero dito, mga batuhan ito. Pag low tide, walang tubig dito, mga ka-ideas. Kahit dito sa ano. So ayan. Baba na tayo, mga ka-ideas, kasi mahangin. Baka hindi niya makaya yung kayak natin.
<laughs> Magkuha sana tayo ng picture. Yan, mga ka-ideas. Wow, ang ganda ng lugar dito. Bali yun yung ano, yung blue na resort na yun, doon tayo nakaano, mga ka-ideas, naka-check-in. So, let's G. Akyat ka pa? Huwag kang mag-ano dyan. Baka malakas yung hangin, bigla-bigla. Dali. Alright. Hindi dual ano yan. Kahit ilapit mo na lang.
Ito, mga ka-ideas.
Ano? Ano yung ka-ideas? <laughs> Naglag.
Di laot natin.
Laot natin. Laitin natin.
Uy, oh! Walang iya.
Oh.
Walang iya. Hindi na malakas sa yung mga hawak ko, ka-ideas. Malakas hawak ko sa phone.
Malakas ang hawak na paa.
Oo. Buti na lang, varsity tayo, mga ideas. Kung hindi, bitaw natin yung phone na.
Oh, kabilang balance mo.
Ay, yung mga ka-ideas talaga. Yung resort natin na ideas, oh. Doon pa, sa blue na yun, sa asul. Ayan.
Yan.
Ay, andun pa pala.
Ay, doon pa pala. <laughs> Mali-mali ako, ka-ideas.
Sensya. Dayta ti Villa Soledad.
Ano talaga Tagalog?
Dayta kanyam ti ano, Marquee Store.
Ti ano?
Dayta ti Casa Almoranas. Oh. Babay na tayo sa bato.
Bye-bye.
Bye-bye! Yeah. Wala tayong huli, mga ka-ideas.
Alright. Dapat, alright.
Sa next na lang.
Alright, mga ka-ideas, let's go.
Ito.
Another rock, mga ka-ideas.
Spratly Islands, mga ka-ideas.
Anak ng ano, inakyatan natin. <laughs> Nakahiwalay siya kasi pinagalitan. Baka yan yung sinasabi mo na ano, Puerto del Sur.
Pangit na ito, ka-ideas.
Dito rin ba yun sa Bolinao? Patar?
Kakatabi lang.
Ay, ayan. Yun yung Puerto del Sur. Oh, ikaw. Ito magod lang, oh. Huwag mong idiin. Oh, mabilis din, oh. Kahit ganyan lang, oh. Basta kaliwa kanan. Pag lumiko, kontrahin mo. Huwag mong idiin masyado, ganyan lang. Ganyan lang, pa, maganda. Nga pala, yan pala yung ano, diyan sana kami naka ano kahapon sa Villa Soledad. Ito yung area nila. Maganda naman yung area nila kasi maluwag. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Pag lumiko, anin mo. Ay, bili kaya tayo ng buko. Kaso wala tayong pera.
Wala tayong dala. Idea.
Sayang. Sarap sana yan, oh. Idol, pwede makahingi ng ano, isa lang. Lininis nila. Sarap sana ng buko, no? Sige, sunod-sunod. Sarap ng buko nila, oh. Kaso wala tayong dala pera. Hingi sana tayo. Ang laki ng area ng ano, Villa Soledad. So tara mga ka-ideas, wala tayong ano, dalang pera. Sarap sana ng buko. Bali yung <coughs> bodyguard natin ang nag-ano. Kaliwa, kaliwa. Pag lumiko, parating kaliwa. Kaliwa lang hanggang sa bumalik sa dati. Ganon din sa kanan. Pag lumiko ka na, kanan-kanan na hanggang sa makuha mo yung straight. Yan, pag umi-straight na, kaliwa kanan.
Ito mga ka-idea sa puro ano na ito, beach. Mga <clears throat> public beaches dito, pero wala lang silang pool. Bihira lang dito mga ka-ideas ang beach na mayroong ano, kasamang pool. Kagaya doon sa yun yung sa Casa Almarinso, yung pinag-istihan natin, may pool sila. Tapos dito sa may ano mga ka-ideas, Villa Soledad, mayroon sila diyan. Tapos doon sa may Treasure of Bolinao, mayroon din mga ka-ideas. Pero 20 minutes galing dito sa Casa Almarinso papunta doon sa Treasure of Bolinao bago mo marating yung resorts nila sa Treasure of Bolinao. Marami doon na doon mga ka-ideas sa Treasure of Bolinao na mga public beaches na open talaga lahat sa ano. Pwede ka maligo kahit di ka kumuha ng mga cottages doon kasi public ano yung mga ka-ideas. Yun nga lang, magbabayad ka yata doon ng ano pag magbabanlaw ka na. So ayan mga ka-ideas, pagod na yung ating <laughs> bodyguard. Tayo naman ang magsasagwan. Let's G. Oh, ako naman. Wala, nag-shower na ang ano. Allah. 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 Allah, babalik na tayo. <laughs> Oh, ako naman. <laughs> Wala. Wala, hindi ka pwede pala sa dagat, no? <laughs> Hiningal yung bodyguard natin.
Ay, minute na.
Oh.
Ayun mga ka-ideas.
Ako naman, mga ka-ideas.
Napagod si Kawiro. Ay.
Kahit ganyan lang, oh, tingnan mo. Yung may pagsagwan ko, oh. Oh, bilis din.
Nakakapagod doon. Kasi paulit-ulit. Uy!
Oh, ang bilis din. Kahit ganito lang. Kunting ano lang.
Iyan mga ka-ideas, malapit na tayo.
Saan?
Dun sa ano, pinanggalingan.
Saan? Kung saan ang galing.
Mm.
Ganito ang pag-drive nito mga idol. Kung gusto mo lumiko, ito yun, oh. Ito lang yan, oh. Oh, diba lumiko? <laughs> Mabilis pala pag ganito. Baho nga talaga. Lanta. Ano yung bato? Bato yan na ano natin.
Hindi. Yung pating yan ka ideas.
Ay, pating. Pating ting ting. Ay, dami palang lumot dito. Kaya ang baho, ayan oh. Yan yung mabaho.
Ang lansangay.
Halamang dagat. Tuyo.
Tapos na tayo magkayak ka ideas. Nandito na tayo. Ayun o. Hello.
Bata.
Dito tayo mga ka-ideas. Casa Almarenzo.
Nasaan na tayo? Kay Elias?
Oli.
Yeah, bata. Mama, niyayaya ako.